Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Wala akong naging masamang intensyon sa pagtira sa asyenda. Lahat ng bagay na may kaugnayan sa'yo, kailanman hindi ko kinainggitan, hindi ko pinagnasaan. Kaya kahit kailan, hindi ko inagaw ang mga pangarap mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Hindi Ko Inagaw ang Mga Pangarap Mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Magdasal ka na, Divina!
Suzette! Please!
Kahit ano pang iyak mo, hindi mo na mapipigil ang gusto kong gawin sa'yo!
Wag!
Hindi!
Suzette!
Mahulog ako sa bangin, Divina!
Diyos ko!
Huwag mo akong bibitiwan, Divina, please!
Oh.
Please, huwag mo akong iiwan dito. Ayoko nang mamatay!
Hindi, Suzette! Hindi kita bibitawan! Basta, kumapit ka lang na mahigpit sa mga kamay ko, ha? Huwag na huwag kang bibitiw!
Hindi ko na kaya! Kaya, naninigas na yung buong katawan ko!
Lakasan mo lang ang loob mo, Suzette!
Nanlalabo na yung paningin ko! Nahilo na ako!
Kahit ano mangyari, huwag na huwag kang bibitiw sa mga kamay ko, Suzette! Huwag na huwag!
Divina! Suzette! Oh, Diyos ko!
Ernest! Tulungan niyo akong hilahin paakyat sa bangin si Suzette!
Oh, Diyos ko! Si Suzette!
Ernest! Eto! Nakakuha ko ng lubid. Itali mo sa katawan mo habang hinihila mo paakyat si Suzette.
Sige!
Kaibigan po ako ni Suzette. Iniwan po niya ako sa baba pero nung mainip ako, sinundan ko po siya rito. Ano po nangyari?
Eh, tamang-tama ang dating mo. Tulungan mo kami. Itali mo sa motorsiklo mo ang lubid na nakatali sa katawan ni Ernest. Saka mo hilahin para madali namin siyang maitaas.
Sige po, sige po.
Oh, ayan. Sige. Ayan.
Sige pa!
Ayan.
Hila pa! Konti na lang!
Suzette! Kapit lang! Malapit ka na naming maitaas!
Ayan, ayan, ayan. Sige, konti na lang. Hila pa, hila!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Tulungan niyo akong maibaba siya sa patag na lugar.
Dito, dito, Ernest, dito.
Suzette, huwag ka na mag-alala. Naakyat ka na namin dito sa taas ng bangin.
Hindi ako Naninikip yung dibdib ko.
Nanginginig ang kanyang buong katawan. Dalhin na natin siya sa ospital.
Ang mabuti pa, Ernest. Iangkas na muna ninyo si Suzette sa motorsiklo. Alalayan mo na lang para mas mapabilis tayo. Kukunin ko ang kotse para maihandat daw na natin siya isakay papunta sa ospital.
Sige po, Manong Tino.
Oh, sige.
Sasama ako sa ospital.
Kami na muna po ang maghahatid kay Suzette sa ospital. Maghanda na lang po kayo ng mga kakailanganin niya. At saka kayo sumunod doon.
Tama po si Ernest, Manang Gloria. Tayo na po muna umuwi.
Sige, Divina. Tayo na.
Kasalanan ko rin po kung bakit nahulog si Suzette. Nakailag ako nang itulak niya ako kaya nawalan siya ng balanse. Mabuti na lang at nahawakan ko siya sa isang kamay.
Huwag. Huwag mong sisihin ang sarili mo, Divina. Hindi mo kontrol ang naging sitwasyon. Naniniwala ako mabait ang Diyos. At hindi niya hahayaang may mangyaring masama sa anak ko.
Anak ninyo si Suzette? Pero ang sabi ninyo, patay na ang inyong anak. Paano nangyari?
Iyon ang natuklasan ni Ernest. Sa nakita niya mga dokumento sa lalagyan ng mga papeles ng kanyang mga magulang. Bago pala namatay ang asawa ko. Dahil sa pagsabog sa plantasyon, nagawa niyang ihabilin si Marie Suzette sa mag-asawa. Nagkamali ako sa pag-aakalang kasama rin niyang namatay ang aming anak.
Kung ganun, kailangan pong malaman ni Suzette ang katotohanan.
Anong ginagawa niyo rito?
Dinalang ka namin ni Divina ng pagkain. Siguradong gutom ka na. Ang haba nga ng tulog mo. Kaya kumain ka na muna, ha?
May mga prutas kaming dala ni Manang Gloria, Suzette, para makabawi ka agad ng lakas.
Ayokong kumain. At lalong ayokong makita ang mga pagmumukha niyo. Kaya pwede ba? Bitbitin niyo na lahat ng dinala niyo rito at umalis na kayo.
Nagpunta talaga kami ni Manang Gloria rito para malaman ang kalagayan mo, saka kung ano pa yung kakailanganin mo rito na pwede naming dalhin bukod pa sa mga pagkain.
Bakit ba kasi ayaw pa ninyong aminin na nagpunta lang kayo rito para sumbatan ako sa ginawa ko at pagtawanan? Dahil ako ang nahulog sa bangin imbis si Divina. Na ako ang kinarma sa sarili kong kawalangyaan dahil napakasama akong tao. Na sana nga, nahulog na ako ng tuluyan at namatay dahil matutuwa pa kayo kung yun ang nangyari, di ba?
Nagkakamali ka ng iniisip mo, anak.
Anak? Bakit mo ako tinawag na anak? Anong karapatan mong tawagin akong anak? Ha? Ano?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Maliwanag ang nakasaad sa birth certificate na ito na si Manang Gloria ang tunay mong ina. Pangalan niya at pirma niya ang nakalagay rito. Patunay rin ang sulat na ito na pirmado ng iyong itay nang ihabilin ka niya kina mama at papa bago siya namatay.
Hindi totoo yan. Paano ko magiging isang ina ang taong mortal kong kaaway?
Suzette, bakit hindi mo buksan ang iyong puso sa taong tunay na nagmamahal at nagmamalasakit sa'yo?
Hindi mo ba alam na maraming beses niya akong sinabihang mamatay na sana ako? Ha?
Oo. Inaamin ko. May mga pagkakataong nasabi ko yun noon. Sa kagustuhan ko lamang na maituwid ang mga pagkakamali mo. Pero ngayon ngang nalaman kong anak kita, humihingi ako ng tawad sa mga sakit ng loob na naibigay ko sa iyo.
Pero tama ka. Mas gugustuhin ko na lang na mamatay kaysa sa tanggaping ikaw nga ang aking ina dahil galit lang ang nag-uugnay sa ating dalawa. Kaya huwag kang umasang kikilalanin kita!
Suzette! Bumalik ka rito!
Napakatigas ng kanyang puso, Ernest.
<sighs> Umasa pa rin tayong lalambot din ang loob niya sa tamang panahon.
Suzette! Bitiwan mong kutsilyong yan! Hindi tamang gagawin mong pagpapakamatay!
Bitiwan mo ako, Divina! Huwag mo nga akong pakialaman, pwede ba?
Ay, sina Divina at Suzette, parang nag-aaway. Sa kusina nanggagaling. Ah. Divina! Oh, Diyos ko! Eh, bakit hawak ni Suzette ang kutsilyo?
Hayaan mo na ako! Laslasan yung pulso ko, Divina! Gusto ko nang mamatay! Ang dami-dami ng kasalanan ko sa inyo! Hindi ko na kayang dalhin lahat!
Pero hindi solusyon ang pagpapakamatay! Kung ano man ang pinagdadaanan mo ngayon, Suzette, nandito ako. Si Manang Gloria para tulungan ka, kaya please! Yung kutsilyong hawak mo. Akin na. Akin na, Suzette.
Anak, nandito kami lahat para sa iyo.
Hindi ka namin pababayaan.
<laughs> Bakit kayo? Ang dali ninyong magpatawad. Bakit ako hindi? Bakit hirap na hirap akong patawarin yung sarili ko, ha?
Lahat tayo nagkakamali. Huwag mong wakasan ang buhay mo dahil lamang sa iyong mga maling nagawa. Pag-aralan mong patawarin ang sarili mo at bigyan ng pagkakataon.
Paano? Paano? At hanggang kailan niyo ako uunawain pat patatawarin, ha? Hanggang kailan?
Makinig ka sa amin, anak. Hindi ka namin iiwan. Tutulungan ka naming muling mabuo ang iyong mga pangarap. Magtatapos kayo ng pag-aaral ni Divina. At sama-sama nating haharapin ang buhay. Dahil may pangako ang bukas.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po namin inyong kinalugdan at kinapulutan ng mahalaga at magandang aral sa buhay, pinamagatang Hindi Ko Inagaw ang Mga Pangarap Mo. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Susan Robles, Stephanie Andriano, Harvey Eos, Phil Cruz, Ian Miranda, at si Regine Castillo sa papel na Divina. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Sel Barlam at sa direksyon ni Miss Rosana Villegas. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.